Ang aming munting bahay. Naglilinis ang aking mga boys. Pa, pa winter na guys. Malamig. Mahangin. Ayan. Pinangungunahan ni Mister Ah, ito na guys, yung aking, aming mga tanim. Pinag, uh, ano na, lilinisan na. Oh. Ayaw pa, ayaw pa video ng ano, nag-vacuum ng leaves. <laughs> Ayan. Tanggal na guys. Ang aming mga tanim. Wala na. Nawala na guys. Linis, linis. Okay. Ayan. Ang aming ano, side ng bahay, makalat.
Baka ma-discover kami.
Natanggal ang mga dry leaves.
Ah, straight sa sweeper.
<laughs> Sweater. <laughs> Oh, nilalamig ang taga-video.
Ay, tingnan mo. Sobrang lamig, tumutulo sipon ko.
<laughs> Ang aming munting bahay. Patapos na? <laughs> Nanginginig ang kamay ko. Hindi ako naka-jacket ng maayos.
Lagyan mong buta.
Lapit na palang matapos eh.
Siyempre, alam namin, magbibideo ka ko.
Wawalis si Mister. Huwag naman masyadong malinis.
Nakakaya sa mga nanonood.
<laughs> Ano yan, kuya?
For the train.
Oh, yeah. Kasi minsan, ano, tawag dito, napupuno dyan. Kaya pala nasasaraduhan dyan.
Labas na car, labas na kami. Can't.
Hindi eh. Pasok na tayo, guys. Malamig. Malamig. Right. Hey, natanggal ang gusto. <laughs>
Come on.
Ayan, tapos na.
Oh, wait lang.
Nabawasan.
Wait lang, wait lang. Guys, halika.
O at halika daw. <laughs>
Ito yung gawa ko dati. O four years na.
Ayan.
See?
Four years na.
Tingnan nyo guys. Basta ilagay nyo lang yung support. Mula rito sa dulo, papunta sa bisagra.
Boy.
Ayun ang support.
Oo.
Baka bumaliktad kayo. Baka... Basta yun lang guys. Tips ko today.
Ay! Tinatawag ako ng maliit ko. Bubunutin mo yung mga ano pa. Yan. Ilagay mo dun sa gilid.
Huwag naman.
Ha?
Huwag na muna yun. Hindi pa magulay.
Bakit?
Nagulay pa yan?
Wala na. Pwede pa ba yan? Huwag daw muna bunutin yung iba kasi pwede pa daw magulay. <laughs> Okay. Done. Good job ang aking mga boys.
Guys.
Oh, pera na, naging damo pa. Sayang guys. Bale, magkapera tayo. Eh, kontakin nyo lang kami kung manalo kami sa loto. Para may balato kayo.
Ay! Outside! I'm outside! Ayan, nakadalawang garbage din sila. Oh, ayan yung isa. Pangalawa ito. Okay. Bye guys! Thank you for watching.